Wala ang aking pabango.
Abay, balik ko!
Sarado mo yan.
Sabi ako eh, balik ko.
Wala ka na din kanina, solo ka.
Sabi, ayos ko.
O nga kayo nagbibilang ng pabango, ay nawawala ang isa.
Abay, hindi ko alam. Hindi ko lang nandito kanina. Oh.
Ano kayo nagkuha nun?
Ako nga, yung dalawang ko nga, yung biglang nawala ka kahapon eh. Hindi pa dinala. Ang nakalang ng pera ko, isip ko na tsaka sa kitang.
Bakit?
Patingin ang bag mo.
Pabango siya ate, parang thirty-five.
Ikaw, ikaw ang tao dito kanina, ah?
Kaya nga nawawala ang isa.
Pabango.
Oo. Ikaw ang tao dito kanina, ah?
Ito.
Hindi, ikaw na.
Ako nung pepre, mapato. Ako yung walang kinukuha dito.
Mm, mm, may gatas ka pa.
Baka ikaw, ikaw lang tao.
Ano ba yan?
Ilaw, yan yung wala akong dalang charger.
Ala ka na ka naman ang ilaw mo eh.
Hindi nagkagagawa dito kay Cecil yan.
Mari, tayo sasagala. Oo.
Oh, ate, hindi ko alam yan.
Oo.
Oo, ito.
Tala.
Bakit kinuha mo?
Ba, bakit nandiyan sa bag mo yan?
Tumingin ka doon!
Ba't nasa bag mo yan? Ka? Ito talaga. Pinagkakatiwalaan ka namin tas ganyan.
Kunwari sa dalawang mga tao ito. Ayos ka! Hindi, hindi mo tunay!
Paano, paano napunta sa bag mo yan?
Ano malay ko sa inyo?
Aba, kanina pa kami naghahanap. Nasa bag mo lang pala.
O si Kuya, umuha nga ba limang pospos ang ganyan?
Bakit kami? Tagay yun eh, prank.
Aba,